Halika nga ro dito.
Bakit po, Itay?
Pagluto nga ako ng kakain at kanina pa ako gutom. Bilis! Bagal na bagal ito na. Ba't parang nagdadabog ka?
Hindi po, hindi po ako itay nagdadabog. Napalakas lang.
Ba't parang nagdadabog ka nga?
Hindi. Huwag niyo po ako sasaktan, Itay. Hindi po ako nagdadabog.
Nagdadabog ka ay.
Hindi po.
Hmm?
Hindi po.
Kailangan mo akong pagsal- pagsilbihan dahil tatay mo ako ha.
Opo.
Kung wala ako, wala ka rin ha. Tandaan mo ha. Ang ka. Punyeta ka! Nagkakabog na itong buti. Ko. So, sa susunod maulit ko pa yan ha. Padabog-dabog ko. Ibububo ko na yung buti ha.
Hindi na po, Itay.
Bilis! Sandali ka, sandali ka lang ha. Ma maalis muna ako. Magluto ka lang pag di, pag di pa luto yung niluluto mo, sasapakin kita.
Po, Itay. Parang
<laughs>
Nandito kaya si Itay? Inay, bakit iniwan mo ako? Lagi lang ako sinasaktan ni Itay. Ay, bumalik ka na. Parang awa mo na, bumalik ka na. Lagi na lang niya ako sinasaktan. Inay, bumalik ka na. Gagawa ako ng paraan para lang hindi na ako saktan ni Itay. Magpapakamatay na lang ako. Pag namatay na ako, Inay, magsasama na tayong dalawa. Maiiwan na lang dito si Itay. Ayoko na kasama si Itay. Lagi na ako sinasaktan.
Okay na lang.
<laughs>